Ang tanan himuon ko para magmalipayon ka sa akon luyo.
Emilio.
I love you, Josie.
I love you, Emilio.
Maayong adlaw mga ka-N Y G C. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang N Y G C, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Diri gid lamang sa one oh six point nine A S F M, The Community Radio.
Mga kaabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatiguluhan Cellphone. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Bah, ari na ako sa sa balay sing ginapamasyaran ko. Daw taghulon pa ako sang ido. Ma manuktok na abi ako. Um, tagbalay! Tagbalay! Day Josie, ara ka da, day? Day Josie! Ako ni Day! Day Josie!
Um, Emilio?
Ah, oo, Day. Um,
Sorry gid ah. Mm, Gay na kapag panuktok.
ah, hindi pa man giday.
Ah, sulod.
Ah, salamat, Day. Ah, salamat, gid. Ah, masulod ako. Ah, Day? Ti, sano mo pa ako sugton?
Um, nakita ko nga seryoso ang imo nga tuyo sa akon. Uh, sige.
Ah, ha? Ah, sige nga ano, Day.
Ginabaton ko ng pagigugma mo.
Ah, ano, Day? Ah, salamat, Josie. Salamat, igibato mo ng pagigugma ko. Salamat!
Ay, tuod ka, Meg. Oo, Meg. Ginbaton na ako ni Josie. Nobya ko na siya, Meg. Baw! Baw, kagwapa pa naman na ni Josie, balamig mo. Eh, abi mo, Meg, crush ko mo na sa una. Hmm. Hindi na nabla paghilabti ang akon balang uh, amiga, Meg. Eh, Mig Emilio. Oo, Mig Romel. Ah, nagapasalamat ako nga ginbaton ako sa palangga ko. Ginbaton ako ni Josie. Be, Mig Emilio.
Ote, sano gusto ka mo mapakasal nga duwa ni Josie, ha anak?
Tay, sa labing dali nga panahon, Tay, gusto ko makasal na kami ni Josie.
Bao, maayo gid anak. O sige, sige, kay mapreparar ako, ha? Mapreparar kita anak. Aguto nga maayo ang kasal mo.
Tay? De Josie,
Um, Emilio.
wala ka bala naginulsol nga nga nagpakasal ka sa akon?
Ah, wala. Palangga ko ikaw.
Palangga ko man ikaw, Day. Sabi mo, ang tanan himuon ko para magmalipayon ka sa akon luyo.
Emilio.
I love you, Josie.
I love you, Emilio.
Mm.
Sa liwat imo ako tuyanon sa imo butkon, tani mabalik pa ang mga panahon.
Ah, I love you. Josie, anak.
Tay,
Ay, kamusta na kamusta ang bana mo nga si Emilio, ha?
palangga niya ako, Tay.
<laughs> Gani, nakita ko ina, anak. Baw, kamalipayon gid sa inyo nga duwa.
Abi mo, Tay.
Oh, ano?
M- may apo ka na.
Ha? <laughs> Uy, matuod ka? Anong buot mo sing ganon?
N- Nagabusong na ako.
Ha? Abaw, baw, pirti, pirti. Ay, anak, halungan mo gid na, ha? Kung babae man na o kung lalaki, basta nga, eh, kakakuan, batunon nyo ina kung ano gid man ang ihatag siyang Ginoo sa inyo.
Tay!
Uh, Josie, Day.
Um, Dong, Emilio.
Day, malipayon ako katama. Malipayon ako kaya tungod nagbusong ka na.
Um, malipayon man ako, Dong.
Day, promise ko gid sa imo. Mangin mapisan ako. Kag mangin mabuot ako nga bana.
Emilio.
Pwede pa ayhan nga mabalik ang panahon. Sa liwat imo ako tuyanon sa imo butkon.
Day, Josie.
Mabalik
Dong Emilio.
ang mga panaad
Um, nalipat ka subong, no?
di ka na ikaw bayaan,
Ha? Um, sa ano?
Ah, wala.
di ka na mag-isa.
Pwede. Piyongon mo mga mata mo?
Um, Emilio, ikaw bala?
Sige na. Magpiyong ka na.
Ah, sige. Um, ara na.
May buwan
N- Nakapiyong na ako.
pagputaw ko, kaupod ka.
Ah, Josie.
Sa likod sang
Ba, Emilio?
may kasal
Ah, sige na. Magmuklat ka na.
Um,
ang akon pagsalig sa bili
ba, regalo?
Oo, Day. Happy third year anniversary.
Um, Emilio?
ang
Ari, oh. Gimbaklan ko gid ikaw sang cellphone.
ginapay kag
Agad to nga kung diin man ako, makontak mo ako.
sa kada adlaw ginahandom lambot
I love you, Josie.
I love you, Emilio.
ining kabuhi ko ang ginapitik sang tagipusoon, ikaw gid lang.
Ano?
Um, te, nakahibalo na si Emilio.
Um, wala pa, tay. Ikaw lang unang gipabalo ko kag si tatay.
Hmm. Mga pila ka to kaadlaw.
Um, mga tatlo man lang siguro, tay.
Ate, sige, sige. Eh, total, nakahibalo naman ang amay mo. Ate, karon sa gabi, istorya ang bana mo, ha? Sang plano mo.
Um, salamat gid, tay. Madamo gid niya salamat.
Ano, day?
Um, ginapakadto abi ko sang tiya ko, Dong.
Pero day, gabusong ka.
Um, mahalong lang ako. Total, apat pa man lang kabulan ang tiyan ko.
Ah, ate, sige, sige. Ah, kung magbakasyon ka gid sa tiya mo. Pero, hindi gid ako makaupod sa imo, ha? Kabalo ka naman. Ari diring obra ko.
Um, wala problema, Dong.
Day, maghalong ka didto, ha? Kag halonging ginabusong mo.
Ah, salamat, Dong. Oo, mahalong gid ako, Dong.
Oh, hello, Josie, day. <laughs> Oo, nahidlaw dayon ako sa inyo. Isa pa lang gani kamo kaadlaw na dula diri. Day, kabalo ka na gid man, kabalo ka na gid hindi ako mabuhi kung wala kamo. Oo, gali. May good news ako sa imo. Oo, day. K- kabalo ka bala? Ang amo ko. Oo, ang amo ko. Gintagaan niya kita balay, day. Balay kag lote. Oo, regalo ya kuno sa aton. Tungod maayo ko ng performance sa trabaho ko eh. Kag kilala ng amon kompanya tungod sa trabaho ko. Oo, day. <laughs> Duha ka adlaw, halin subong. Hulaton ko gid ang pagpauli mo, ha? Kag makapauli ka na. Updan ko ikaw. Ipakita ko sa imong balay ta. O sige, sige. Maghalong ka mo dira, ha? Matawag ka gid sa akon, ha? Kung makapauli ka na.
Ay, oh, wala nakatawag sa akon si Josie, ah. Ay. Ba, may nagapanuktok. Aabrihan ko. Oh, day. Um, dong. Dong. Day, salamat. Salamat kay nakapauli na kamo.
Um, nahidlaw na kami sa imo, Dong. Ang bata, nagagiyo-giyo na sa tiyan ko.
<laughs> Amo gani. Um, Diyan ka. Nga wala ka nakakuan sa ako now. Nga wala ka nakatawag sa ako na mo, di ba la? Nagambal ako sa imo nga matawag sa akon kung mapuli ka.
Um, naalang-alang ako, Dong.
Naalang-alang ka?
Oo, wala abi ako makapalod mo.
Mm. Ah, dali na. Ah, dali. Eh, dapiton ko ikaw. Magpungko ka dayon, ha? Kay ginakapoy ka gid. Oh, grabing palamalas mo. Atrapuhan ko ina.
Te paayhan nga mabalik panahon
Dong,
Ah, day?
sa imo ako tuyan sa imo ko tani mabalik
Ah. Ba? Josie? May problema bala?
palangga ko gid ikaw, Dong.
ang mga panahon
Ah, <laughs> palangga ko man ikaw. Palangga ko kamo sing anak ta.
na ikaw pagbayaan ka na
I love you, Dong.
Ah, I love you too.
isa
Nano ba lang asawa ko, ha? Bahaw, nano ka ba na?
Dong,
naabalan nagakasubo
ikaw kag ikaw gid lang lalaki sa kabuhi ko.
Amo man ako, Josie.
was pa ay ha nga sa pagpukaw ko
Ikaw kag ikaw gid lang ang babae sa kabuhi ko. Ah, dali lang gid, ha? Nagring ang cellphone ko.
tungod sang galon may kas
Ba, imo ini number ang katawag, ah. Ablas, sabtan ko. Eh, hello?
ang akon pagsalig nga bilinhon nga gugma nato.
Ha? Eh, police? Yes, sir. Aho. Ano? Na-aksidente. Na-aksidente ginasakyan sa asawa ko kag... Pero sir, ari diri ang asawa ko. Uh, Diyos, Diyos eh?
Oh, Diyos ko! Oh, Diyos ko, wala na rin asawa ko! Sir! Sir! Eh, mga ano oras na aksidente ang kinasakyan sa asawa ko, sir? Mga ano oras, sir? Eh, oy, eh, naano ka? Eh, Emilio! Oo man! Oy, Emilio! Nga nagadalagan ka! Tay! Si Josie! Ba, eh, eh, naano si Josie, ha? Na-aksidente! Nagpatay ang asawa ko kag anak! Ba, ano? Josie? Day? Nakita ko pa ikaw. Nakita ko pa ikaw sa antes ka napatay. Day. May nagsiling ka sa akon, yung palangga mo ko, di ba?
Pwede ayhan nga mabalik ang panahon sa liwat imo ako, iyang mo sa imo ko.
Sabi ko, sabi ko, Josie, sabi ko, tuod-tuod, gid. Pero nagpabalo ka gali sa ako na malula ka.
Mabalik pa ang mga panahon naton, di ko na ikaw pabayaan, di ka na mag-isa.
Kag duha gid kamo sang anak ta. Dahil tingala ko man, tingala ko man ano hindi ko mahangpan na ginabatsyag ko.
Bala nagasubo ako may na may pa
Ang galigay, ang galigay, malula ka mo sa akon.
nga sa pagbukaw upod ka
Diyos. Diyos.
kag paglaom ubos ang akon pagsalig sa bilidhon nga gugma naton.
Ikaw gid lang ang ginahigugma ko. Ikaw ang kalipay kag paglaom
De, sir. Pwede na naton uh, igulo sa pansyon ang uh, bangkay sang asawa mo.
ang ginahandom kun malambot pa sa katubtuban ining kabuhi ko.
Ay, anak, batuna sang hugot sa imo tagipusoon. Nga wala na si Josie sa imo.
Oo, Emilio. Magpakabakod ka.
Sa mga kabituonan sa akon dalamgo karon, ikaw ang katumanan.
Paalam, Josie.
Sa akon kabuhi, ikaw ang kabug-usan.
Tandaan mo, sa imo kamatayon kag sa anak ta.
Ikaw
Upod ko nga akong paghigugma sa inyo.
ikaw ang kalipay kag paglaom sa kada adlaw ang ginahandom kun malambot pa sa katubtuban ining kabuhi ko ang ginapitik sang tagipusoon. Ikaw gid lang.
Mga kaabyanan, napatay si Josie, ang hinigugma nga babayi ni Emilio, kag dala ang ila anak. Ginpamatud-an ni Emilio kung ano kahimpit ang paghigugma niya sa iya asawa, subong man ang paghigugma ni Josie sa iya. Paagi sa kamatayon ni Josie, ginlubong man ni Emilio ang iya paghigugma sa iya asawa kag anak. Madamo gid nga salamat sa pagpamati ninyo sa amon drama nga amon ginatiguluhan, Cellphone. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Produksyon sa one oh six point nine E S F M Community Radio.